Nagkaharap naman sina Representative Rodante Marcoleta at Philippine Coast Guard spokesperson Commodore Jay Tarriela sa pagdinig ng House Tri-Committee kaugnayan sa pahayag na gawa-gawa lamang ang West Philippine Sea. Una nang nagkaroon nga ng salungatan ng dalawa sa pamamagitan ng kanilang mga inilabas na statement. Para kasi kay Marcoleta, hindi dapat na ipilit ang paggamit ng West Philippine Sea para tukuyin ang karagatang nasa kanlurang bahagi ng ating bansa, kasama na ang mga features na inaangkin ng China. Para naman kay Commodore Tarriela, nagtataka raw siya sa kongresista kung bakit hindi ito pwedeng pangalanan at kung ano ang kanyang rekomendasyon dito. Iginiit naman na niya na mismong Kongreso ang nagpatibay ng Philippine Maritime Zones Act kung saan walang tumutol o nag-abstain sa boto. Nilinaw din ni Commodore Tarriela na hindi niya partikular na tinawag na traidor ang mambabatas. Narito ang naging sagutan ni na Commodore Tarriela at Congressman Marcoleta.
Sapagkat hindi pa po nakatala, we need the international community to recognize a part of our own. Yun lang po ang punto doon, Mister uh, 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 Commodore. So kung hindi pa po nakatala, tama po ako, hindi, hindi ba?
No, sir.
You are, you are inconsistent.
No, sir. I did not say that you're correct. I will not agree that you are correct. West Philippine Sea is our exclusive economic zone.
Eh, Mister Chair, wala wala tayong wala tayong dispute da. Sinasabi ko na nga sa iyo, yung sinasabi nating West Philippine Sea is our own exclusive economic zone.
Yan po ang naging bahagi ng sagutan sa pagitan nga nila Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay Tarriela at Sagip Party List Congressman Marcoleta.